Diyan tayo doon.
Hoy, Shai, malaglag ka dyan. Naku. Bunso. Ito. Yung nagdadala kami ng baon. Kanin. Wen.
Kagising ko lang guys.
Kagising mo lang.
Hmm.
Tayo dadaan.
Nandaan
Dandahan. Sige, akyat. Sige, dito. Ang layo-layo mo naman. Hmm. Tandaan na. Oh, ay naku naman, Rice Win. Dandahan ka, madiretso ka sa baba.
Ano natin?
Oh. Ah, dyan, dyan. Uy, Win, tumingin sa dinaanan. Ito. Sige.
Diyan, layo nila.
Layo na nila. Doon na sila sa malayo.
Tay!
Doon na sila titing, ang layo na. Uy, Win, hawakan mo nga. I-zoom in ko sila.
Dami nga doon.
Ayan sila, oh.
Yan dami. Red.
Yan.
Punaw!
Kadto, kaliit.
Ah.
<laughs> Ay, tanggalin mo kamay mo.
Masarap daw to, lagyan ng margarine.
Tsurang ko.
Dapat magmuha ka din para ano.
Bali manggang matuya ni.
Ah.
Ano to?
Maliit man siya, pero kung naipon mo.
Nga na, iulam namin sa hapunan, guys.
Ang laki oh, ang laki.
Natin sila doon. Anong mga kinukuha nila. Yun. Talaba, malalaki. Natin kung makakuha ba sila. Ano yun, Teng? Kakuha kayo? Kadikit man. Marami na? Uy, dami na. Yun, oh. Dami na nila. Ha? Saan?
Mga malaki.
Saan?
Ito, laki oh.
Limango ba yan?
Ayun, huli. Huli na yan, boy.
Uy, wow. <laughs> Naputol man.
Dapat ka sa malaking
Alimango yan sa ilalim. Patay!
Laki yung limango tayo.
Ayun, yung pang ano ni. Ayun yung matibay.
Wala. Pre. Huli na.
Ay, ay, yung matibay, yung sa ano siya, sa shirt niya.
Wala sila alimango. Dukdok na. Ay, wala na kayong kanin. Ubus na. <laughs> Oo nga, no, laki. Dukdok pa more. Sila, oh, nag-enjoy nagligo. Si Rice, eh.
Kunin mo na pare.
Na, di nyo makuha yun kasi umano sa ilalim. Balde?
Yan, yan, yan. Palabas lang yan.
Tali lang eh.
Hugasan mo namang mabuti yung balde mo. Tapos nilalagyan mo ng ano.
Puta, ano ba ito?
Buha. Malayo yan sa katotohanan, te.
Uy.
<laughs>
Pag ano, parteng, pag nahila niya, sabi nakaganon, nakaganon na yung ano,
Marami na rin, eh, no? Ano, lakwaan lang na siya.
parteng, nahi, pag nahila na, sundan pa ng isang tali.
Marami na siya kuha, guys, oh. Oh, halos isang balde na. Oh, buyungon. Ayan. Dami.
Asan yung tapos natin boy?
Dami na. Ayan. Marami nang kuha. Oh! <laughs> Yug di, alimango. Ayun, oh, buhay mga alimango. Dami, guys, mga ano, mga sa tangang pa mga ito.
Ano pre, maganda.
Yeah, shells. Mga seashells. Ang dami nila nakuha na ganito. Yan. Mahal pa naman to pag ano. Yan, alimango yan, guys. Oh my gosh. Oh my gosh. Nangangagat yan. Ang daming kinhason. Ipanlahi na siya. Huwag dyan. Balde.
Papa, kaya ko yan na naman.
Ano?
Yung pag nasipit ka niyan eh.
Dami. Libre na ulam.
Yari.
<laughs>
Oh, oy! Huwag mo hawakan ako!
Huwag mo hawakan.
Yari ka dyan!
Kamo.
Oh.
Yan, bukod mo muna yung mga malalaki.
Buhay na buhay. Fresh na fresh from the sea. Ating mga nakuha sa dagat for today's video. You know. Luto ng alimango.
Alimango!
Asan yung iba?
Paisa, ito, ito, ito.
Ito, ano to?
Shell.
Seashell. Oh, kumukulo na siya.
O, tama na to.
Dami pala, no?
So, abangan ng paano, paano to kainin.
Ang pagkain niya ay tusok, kain, tusok, kain.
Pabili na ng perdible marami.
Oh, perdible.
Ting.
Ito lang patagpuan, bigay sapin.
Marunong ka bang kumain?
Marunong.
Tusok na ko dali. Tara.
Tapos, uy, lagi basahan, buang. Oh, ayan.
Gigunit ra mo na.
Sige. Mura manig, mura manig kuhol.
Oh, di ba? Oh.
You know. Ayan na guys. Oh, sige. <laughs> Okay. Sarap. Yum, yum! <laughs> Pait.
Ang tosa.
Uy, ikaw ay klaro ba dahil sa baka kailangan ng gin.
Ay, lagyan natin.
Ay, siyay.
Ah, lapit dito.
Kuha na lagayan nito.
Ganito yun guys, kung paano siya kainin.
Kasirola sa ilalim. Sa ilalim ka muna sa ingan.
Ang seashell. Ayan.
Social pala yan.
Kailangan mo siyang tahiin. Ay, hindi pala.
<laughs>
Tusukin. <laughs> Tapos, saka mo siya, tanggalin mo yung, oh, tanggalin mo yung, tanggalin mo yung buntot kasi mapait yun.
Tanggalin yung kamang.
Ngayon, kakainin na natin yung pinakaulo lang.
Oo, yan.
Mm, masarap.
Anong lasa?
Gusto mo yan, Kel?
Masarap guys. Ito na na namin. Oh. Okay.
Ah.
Ayan, ayan guys, sundutin muna natin bago tayo makakain. <laughs> Sundutin natin, tapos tanggalin natin yung kanyang buntot dahil maraming buhangin.
Basta, bili ka pa daw tatlong pardible. Tatlo daw. Sabi mo, pabili po ng tatlong pardible.
Ito. Tapos, dito, pagkatapos dito, matatapos dito, adobohin naman yan.
Ay, apat ba? Apat.
Dito, dito, win. Ang, ang ito ang importante, win. Tapos cut muna mamaya na pag-isa ulit.
Okay, ano, ay, ay, ano. Ano tawag doon? Ano tawag dito? Coke ba? Coke ba yun?
Yung bata na nagpapainggit pa, o nawala na nga eh.
Nagtanong si Julius, ano ba nahuli niyo? Ayan o, pinag-videohan ko. Ay, pinag-videohan ko. Nahuli namin yan.
Dito. Ito. Ano nga yung dyan natin? Tapos wala may tuyo. Asan yung tuyo? Meron yung malaki ah. Asin. Teng! May tuyo dyan? Oh, wait lang. Asan yung mantika?
Tumatalsik yan, ma? Matalsik yan?
Dito.
Matalsik yan? Eh. Oh.
Lagyan muna natin ito ng Knorr Cube.
Four cube.
Dahil walang magic sarap.
Four cube.
Ito.
Dur durugin. Lagyan na natin yung ibang ingredients.
May version.
Eh.
May version for cooking.
Version? Oo, buo.
Ba na, nahubas na.
Ano ito, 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 ano niya?
Oh. Asan yung suso? Ay, paano mo win?
Saan?
Ano naman eh. Mura naman eh.
Sabi kasi binabaliwala namin yan.
Ayun nga eh.
Yap.
Eh, sa amin, minsan lang din namin yan kinukuha kasi, yun nga, sobrang maliliit ba?
Eh di bukas pwede kayo mag-uwi niyan.
Hindi na. Kainin na to ngayon.
O ano kasi yan?
Ikaw may video. Gusto mo?
Pakadami sa amin yan, binaano lang kasi yan.
Yan.
Oh, may tuyo dun sa labas?
Meron.
Meron.
Wow.
Meron, may nabibili mo tuyo dito.
Cut mo tuwin, kuhanin mo. Suka at tuyo.
Magic sarap te.
Video.
Mayroon ng cubes.
Magic sarap ba?
Wag na. May cubes na nga eh. Sobra na. Sobra ng ka, ano, seasoning.
Eh. Tingnan nyo guys.
Marami pala te.
Ang sarap niya, no?
Ito na yung suso, guys.
Amoy nyo guys. Amoy nyo guys. Hindi ko alam kung naamoy nyo ba, pero masarap yan. Mamaya ma, picturean mo.
Cut mo na. Cut mo na pag kumulo na ulit.
Mag-picture ka. Ikaw na.
Cut mo. Kumulo na siya.
Gusto ko lang naman yung sipit eh.
Okay.
Yan, Diyos ko.
Yan ang kuhol.
Oh!
<laughs> Murag kuhol.
Saan yung kutsilyo yung pandokdok?
Mura naman ni papaitan.
Pandokdok!
Ng coconut doon.
Bahaw, unahin.
Nasa loob ng buhangin.
Sayang.
Ito na yung suso, guys.
O, saan? Saan na, ha?
Natin kung ano.
Parang niya sabi niya.
Dahil flower!
Kaya na te.
Nako.
Mamaya sila na magtalbog niyan. Akin na yung kanin, sayang yan.
May bas mangyapon.
Ha? Nahayo ba?
Ito na guys ang ating niluto. Ito na. Tapos sa pares natin sa kanin, ito. Inadobo natin. Masarap din guys.
Sarap.